Nitong darating pong halalan ay may ilan po sa ating mga dating manlalaro ang sasabak sa larangan ng public service at papasukin ang mundo ng politika. Habang may iba nga po sa kanila na re-electionist na, mayroon din pong ngayon pa lamang susubok. So narito po ang ilan sa mga dating basketball players na tatakbo sa twenty twenty-five election. Ang two-time M V P po na si James Yap ay muling tatakbong konsehal para sa bayan ng San Juan. Kasama po niya ang re-electionist din at two-time U A A P M V P na si Don Carlos Allado. First time naman pong kumakandidato ng four-time U A A P champion at kagaya sa basketball, susubukan din po niyang magpaulan si The Rainman Renren Ritualo ng biyaya sa first District ng lungsod ng San Juan. Sa Manila naman po, tatangkaing magpa-excite ni Mister Excitement Bong Alvarez na kilala po na lumaki rin sa iskinita ng Quiapo. Aba, si Lakay Danny ay po ay tatakbo ring konsehal sa kanyang bayan ng Urdaneta at susubukan niyang erase the roof ang antas ng buhay ng kanyang mga kalugar. Re-electionist din po sa Marikina ang puntirya ng dating N C A A champion at M P B L coach na si Elvis Tolentino, habang sa South District po sa Cebu City ay tatakbo ring konsehal si Daman Mountain Bonel Balingit. Makakasama niya po ang dati niyang teammate sa Tanduay na si Dondon Hontiveros na opisyal na pong tatakbong Vice Mayor ng Cebu City. Ilan pa po sa mga kilalang personalidad na tatakbo rin sa darating na midterm election ay sina Gilbert Malabanan sa San Pedro, Laguna. Aba, si Jeric Teng sa Gumaca sa Quezon Province. Si The Aerial Voyager Vergel Meneses po ay tinatarget ang kanyang ikatlong termino sa pagka-mayor sa Bulacan, Bulacan at ikatlong termino rin po sa pagka-mayor ng Makabagong San Juan ang dating Green Archer na si Francis Zamora kontra po sa nineteen eighty P B A M V P at dati ring Vice Alcalde na si Philip Cesar. Samantalang ang kasalukuyang M P B L Commissioner na si Captain Marbel Kenneth Duremdes po ay nominado para sa M P B L Party List, habang ang founder naman nitong si Manny Pacquiao ay tatangkaing muling pumasok sa Senado. Paalala naman po ni Coach Yeng Guiao na dati ring nagsilbing Vice Mayor at Congressman ng Pampanga, ba hindi raw porket basketball player, artista or sikat e iboboto na. Dapat daw po pag-aralan muna ang kanilang pagkatao, plataporma at siguraduhin alam nila kung ano ang pinapasok nila. Kayo mga kabasketball, sino pang mga dating manlalaro ang alam nyo ring tatakbo ngayong darating na halalan? I-comment lamang sa baba ng video at atin naman itong pag-uusapan. Maraming salamat po sa inyong panonood at syempre, vote wisely.